Gisaksihan ang usa ka malampuson ug makalingaw nga selebrasyon sa ika fifty-eight Araw ng Davao del Sur. Libo-libong katawhan ang mitambong sa Tres de Mayo Open Ground kagabi aron ipatigbabaw ang garbo ug kalipay sa probinsya. Nagpasundayag ang mga paborito nga banda sama sa Orange and Lemons, Gigi Vibes,
Di hahayaang habang buhay kang saktan.
Chocolate Factory ug Neocolours
There I was, waiting for a chance
na naghatag og dakong kasadya sa mga mananambong. Gipa-feel usab sa tanan ang emotion ug hugot moments sa tingog ni Wency Cornejo.
Langit ang ating tagpuan.
Gisulod sa finale ang makapahingangang fireworks display na misidlak sa langit sa Davao del Sur, simbolo sa paglambo ug panaghiusa sa katawhan. Usa ka gabi nga puno sa musika, emosyon ug panaghiusa, tinuod jud na usa ka unforgettable night para sa tanan. Malipayong ika fifty-eight nga Araw ng Davao del Sur, maanyag na paraiso.
Probinsya walay sama nga ing-ani kata. Tudo ka kasi nga agi maong ayaw ni ong kalit.